Hindi ko nga ito inaasahan na matusok ako sa amperel kaya naman ito yung kalabasan.
Ngayon
Ngayon nga pala ay samahan niyo ako magtanggal ng aking bedsheet kasi December na.
malapit
Na kasing Pasko kaya naman tanggalin ko na po yung aking bedsheet.
may mga bisita kasing darating kaya naman nag-change na po ako ng aking bedsheet.
Kapag may mga bisitang dumating ay dito din pupunta yung mga maid sa kabilang bahay.
Kaya naman
Talaga kailangan ko nang tanggalin yung aking bedsheet naman hindi siya mabaho.
para naman at
Mapalitan ko na rin po siya ng ibang bedsheet. At ayun na nga, ginanyan-ganyan ko muna kasi may mga amperel yan.
at sheet pahaba
Kasi yung bedsheet sobrang laki kaya naman nilagyan ko na lang po ng amperel.
Ako lang po talaga ang natutulog dyan pero sobrang laki talaga ng bed kasi nung wala pa ako dito ilang tao po ang matutulog dito.
Ko
Kaya naman medyo malaki talaga yung bed ko ngayon.
to at
Mahihirapan ka talagang mag-ayos ng bedsheet kasi sobrang laki ng bedsheet mo.
dyan mo
Masikip naman yung area. Kaya naman habaan mo talaga yung pasensya mo. Kasi ako madali talaga akong mainip kaya naman pinipigilan ko talaga yung aking sarili na hindi masyadong mainip.
dyan pin nili
Kasi ikaw ba naman hindi ka mainip nito?
to
Matagal makuha yung amperel kaya naman tiis na tiis muna.
tiis kasi
Kasi kung hindi ako mag-change ng bedsheet, pangit namang tignan kapag hindi ako nag-change ng bedsheet tapos may mga bisita pang darating.
baka
Dito kasi matutulog yung mga kasambahay sa kabilang bahay habang naghahantay sila kung kailan sila babalik sa kanila.
ting hay
Kaya naman habang maaga pa ay nagpalit na po ako ng bedsheet.
kila
At ayun na nga, tapos na nga ako magtanggal ng bedsheet kaya naman pinaspas-paspas ko muna para naman matanggal yung mga alikabok.
sheet para
Kaya nung matapos na po ako ay nag-smile na rin.
niya
Kumuha nga pala ako dyan ng isang bedsheet para naman mamaya malagyan ko na rin po ng malinis na bedsheet.
ay nilagay
Ilagay ko lang po dyan kasi ngayon nga ho ay maglalaba muna ako ng aking mga damit kasi madami na naman akong mga labahin. At bago nga ako pupunta sa labas, in-arrange ko muna to ang aking mga unan.
ahin
Kasi mamaya ko pa yan i-arrange sa aking bed kasi hindi ko pa nilagyan ng bedsheet.
kasi
At ayan na nga, no, matapos na nga ako sa aking ginagawa ay lumabas na rin po ako at daladala ko po yung aking bedsheet na kinuha.
at yung tinang
Tinanggal ko sa bed para naman akin ng labhan. At ito pala yung panahon ngayon, sobrang ganda.
an magkarating
Pagkarating ko na po dito sa may labahan ay agad ko na pong nilagay sa basket yung bedsheet para naman maya-maya ay magsimula na po ako sa aking paglalaba.
sheet
Bago nga pala akong maglaba ay tapusin ko muna yung aking trabaho dito sa bahay para naman wala na akong iisipin habang naglalaba ako.
para
At nung natapos na nga ako maglinis sa C R at ito naman yung dalawa.
dalawa
Naghahantay sa akin kung kailan ako matapos sa loob. At ayun na nga, nilagay ko na nga yung mga ginamitan ko na mga trapo.
ob
At yung ibang mga pamunas na kailangan pa isampay ay sinampay ko na. Yung iba namang mga pamunas na hindi na kailangan isampay ay nilagay ko na po sa may planggana.
yung para naman po ay malabhan na maya-maya.
At yung pinaglalagyan naman ng mga sabon ay nilagay ko na po sa paglalagyan para naman hindi na dyan makalat. Nung matapos na nga akong magsampay ng trapo at ito na naman yung ginagawa ko.
Lat
Nagkuha nga Ako ng maliit na balde para naman aking gamitin kasi magpupunas muna ako dito banda.
Kumuha
Kumuha lang po ako ng isang pamunas para naman may pauga. At ayun na nga, binasa ko na nga yung isang pamunas tapos pinunasan ko po yung sa amin.
ako. Kailangan
Kailangan talaga punasan dyan para naman hindi pangit tignan at klarong-klaro po yung mukha mo kapag nagsamin ka dyan.
At
Sinali ko na rin pong punasan yung aming pintuan para naman hindi maalik. Pati na rin po itong lamisa.
kabok at
Nung matapos na nga ako sa aking ginagawa dyan at pumasok na po ako ulit sa aking kwarto para naman ay magayos na po ako sa aking bed at lagyan ko na po ng bedsheet.
to
Kapag ganito talaga ang trabaho ay mahihirapan ka talaga, lalo na masikip yung space mo.
kapag mas mo
At mahihirapan ka talagang magtusok ng amperel kapag ganyan. Kasi hindi mo na mamalayan na natusok ka na pala at tingnan niyo naman yung kamay ko.
kasi
Sa kakatrabaho ko dyan, hindi ko namalayan natusok na pala ako ng amperel at ito ngayong kalabasan.
ko kumuha nga
Ako ng gapas para naman ay hindi na po siya magdurugo, pero tignan niyo naman palaging nagdurugo siya. Kaya naman nilagyan ko na lang talaga ng alcohol para naman mawala na talaga.
kaya
Kasi kung pisilin ko, dumudugo talaga siya.
kasi
Grabe yung dugo niya, eh, konti lang naman yung natusok. Kaya naman napagdesisyonan ko talaga nalagyan ko na lang ng gapas at lagyan ko na rin po ng alcohol para naman huminto na po yung pagdurugo niya.
para mas pasakit
Sakit pa talaga yung nagugulat kang matusok yung injection.
kaysa kasi alas pero
Kasi yung injection is, alam mo, natutusukan ka na. Pero yung pagulat-gulat, hay naku, masasaktan ka talaga.
masasaktan
Kagaya ng ginawa niya sa'yo dati. May pahugot-hugot ka pa talagang nalalaman ninin.
aray
Wala naman yan sa usapan dito sa ating voice over.
iwala charot lang.
At nung matapos na nga ako sa aking ginagawa dyan at kumuha na po ako ng aking speaker kasi magpa-music po ako. Kasi kapag hindi ako magpa-music, para talagang matamlay kapag naglalaba ako ng walang music.
Kasi
Kaya naman kumuha po ako ng isang cellphone tapos pumunta po ako sa music at ayan, may nakisali rin.
kaya naman ko may at
Mag-hi daw si Topi sa inyo. Asar. Si Topi talaga kapag nandyan na po ako sa may labahan ay agad-agad na po siyang lalapit sa akin.
sis ay
At sinabihan ko naman na Topi, maglaba ka, pero kapag nag-ano na ako ng tubig ay agad-agad naman siyang akala mo naman paliguan.
kin nan umalis
O diba, kandingon yarn.
at ayun
Na nga, makalipas nga ng ilang minuto ay nagsimula na po ako sa aking paglalaba.
maba
Bilisan lang pala to na video kasi yung cellphone ko madali nang mapol.
at pinos
Post ko muna para naman mabilisan lang po itong aking video.
man ay wala
Wala kasi akong videographer kaya naman ganun. Mahirap kasi kapag magbibideo ka na wala kang videographer.
mahirap kasi
Kailangan mo pang kumuha ng damit na hindi basa.
kasi
Kung hindi ka kukuha ng damit na hindi basa ay mababasa din yung damit. Kaya yun, ganun po yung aking ginagawa.
mo wa
By the way guys, kumuha na rin po ako ng share.
naghanda
Naghanda na po ako ng share para naman hindi na po ako kukuha doon sa aking paglalagyan. Ginunting ko na po para naman hindi na ako mahirap.
ginyan
At nung bedsheet nga ay ginanyan-ganyan ko kasi nahihirapan na kasi ako sa sobrang sobrang bigat pa kapag nababasa ng tubig kaya
hirapan at haba.
Ganon ko na lang.
Para naman ay hindi ako mahirapan at hindi naman mabigatan.
Natapos na
Rin po ako sa aking bedsheet kaya naman for the go.
may nakatulog
Dito banda sa akin kaya naman binidyohan ko talaga.
makalipas
Tapos nga ng ilang minuto ay nagsimula na po ako sa aking pagbabanlaw.
pangalawang
Banlaw lang pala yung aking gagawin ngayon para naman tipid sa tubig.
may sharm
Naman ako kaya naman okay lang yun.
at ayun na nga, inuna ko na ngang isampay yung aking bedsheet para naman madaling matuyo. Kasi kung hindi yan matuyo ngayong araw ay mahihirapan na naman ako magsampay kung saan ko yan isasampay.
Tuyo.
Kasi nga hindi nga ako mahilig magsampay ng gabi dito sa labas.
Kasi
Kaya naman agad na agad ko po siyang sinampay kahit wala pang charm.
Kaya pagkatapos ko naman po magsampay ng aking bedsheet ay nilagyan ko na po yung tubig ng charm.
Para naman
Naman ay maglagay na po ako ng aking mga labahin. Inuna ko palang inilagay yung mga damit ko.
in
Kasi yung mga damit ko ay palaging may mga pawis kaya naman inuna ko na lang talaga.
ko
Ito yung aking bedsheet na hindi ko pa nilagyan ng charm ay lalagyan ko siya mamaya.
at para naman
Naman ay kalaunan ay mabango na rin.
mahirap
Na kasi kapag yung labahin mo ay mabaho kaya naman mamaya lalagyan ko po yung aking bedsheet ng charm.
at
Kung hindi pa kayo nakafollow sa aking Facebook page guys, please follow na lang po kayo, Jessa Tabon Vlog. At sa akin na rin pong YouTube, Tabon Vlog.
at katab.
Thank you for watching. Bye!